Puno pa rin ng pag-asa ang pamilya ng Pinay na nasentensyahan ng bitay sa Indonesia matapos mahulihan ng heroin sa kanyang maleta. Giit ng kanyang pamilya, nagamit lang siya ng kanyang kaibigan. Balitang hatid ni Pia Arcangel, exclusive.
April 2010, lumipad pa Malaysia si Mary Jane Fiesta Veloso. Baon ng pangarap na maiahon sa hirap ang pamilya. Pero gumuho ang kanyang pangarap dahil sa isang maletang ipinakisuyo sa kanya ng isa umanong kaibigan habang papunta siyang Indonesia. April 2010 din, hinuli siya sa Yogyakarta Airport dahil ang laman pala ng maleta mahigit 2 kilong heroin. October 2010, sinentensyahan siya ng kamatayan sa pamamagitan ng firing squad. Pero mula noon, at kahit nang itakda na ngayong buwan ang pagbitay sa kanya, kasunod ng pagbasura sa apela niya ni Indonesian President Joko Widodo nitong Enero, hindi nawalan ng pag-asa ang kanyang pamilya.
Ala po talaga kasalanan yung anak ko. Mahirap lang po kami pero hindi kayang gawin ng anak ko yun dahil pinalaki ho namin yung mga anak namin na sa maayos.
Gabi-gabi sa loob ng halos 5 taon, laman si Mary Jane ng panalangin ng kanyang mga magulang at ng mga anak na lumaking halos di na siya kilala. Ngayon, pag-asa ang dala ng judicial review sa kaso ni Mary Jane na ipinasa na sa Indonesian Supreme Court. Giit kasi ng kampo ng Pilipina, hindi qualified ang interpreter na itinalaga sa kanya sa paglilitis.
That will mean there'll be no execution, no, until the judicial review has been completed and as long as the case is still being heard.
Masaya po ako dahil hindi ho matutuloy yung bitay eh. Alam ko kung may awa ang Diyos na makakalaya po yung anak ko.
Umaasa ang DFA na bababa ang sentensya kay Mary Jane, pero dahil posible pa rin payagan ng Indonesian Supreme Court ang pagbitay sa kanya, kakapit pa rin daw sa dasal ang pamilya Veloso.
Sabi nga ng anak ko, buti tinanggap yung apela nila sa kataas-taasang hukuman. Kaya nananalangin kami na sana pagkatapos yung hearing na yun, eh, laya na yung anak ko.
Di tulad ni Mary Jane, tila selyado na ang malagim na parusang sasapitin ng siyam pang nasa death row sa Indonesia dahil din sa kasong droga. Kabilang ang dalawang Australianong utak umano ng pagpupuslit ng droga sa Bali noong 2005 na di napagbigyan ng apela. Dinala na ang dalawa sa isla kung saan isasagawa ang pagbaril sa kanila.
Pia Arcangel, GMA News.